Hi po. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng GC group chat sa Messenger, sa Facebook. Okay, mamili tayo. Nandito na tayo sa Messenger. Mamili tayo <clears throat> ng tao na ipapasok natin sa GC. Okay, ito si Max. Tapos, click nyo yung sa itaas yung icon. Ito, sa pinakaitaas sa kanan, yung parang I na may bilog sa labas. Letter I na small letter. Sa pinakaitaas yun, sa kanan. Ito. Tapos, punta kayo sa Create Group with Max. Then, mamili pa tayo ng isa. Sabihin natin si Ralph. Okay na natin. O kaya, dagdagan pa natin. Si Neil. Si Christopher. Nico. Okay na natin. Sa itaas, pinakaitaas. Okay. Yan. Pwede na tayong mag-chat. Tapos, pwede mo palitan yung pangalan, name group. Kunyari, tropa. Tropa. Tropang walang iwanan. Iwanan. Save. Yun. Okay na. <laughs> Ayos. Pwede na kayong mag-chat dito. Pwede na kayong mag-video call. Kung gusto niyo mag-video call. Okay. Kung may mga tanong kayo, i-message na lang po ako. Tapos, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa akin. Thank you.